Hello guys, nandito naman si Madiskarteng Nanay. Ayan, may lunch for today. Ayan, dalawang itlog. At syempre, meron akong, aray ko, mainit. <laughs> Pinainit ko pala. <laughs> Pinaibabaw ko pala sa kanin. <laughs> Nakalimutan ko ang init. Grabe. Diyos ko. Ayan, meron tayong patane. At syempre, yung talong na inihaw. Ayan, ang ganda pa ng bulaklak. O, diba? Kain tayo, kain, kain. Sarap. Patane. Tsaka, syempre, itlog. Talong. Yummy. Ay, ito yummy. Meron akong mangga. Ito, talong nito na inihaw. Tapos, tinadtad ko siya. Linagyan niyang lemon. Tsaka tahini. Ito naman, patani, linaga ko lang siya. Linagyan ko lang ng lemon, garlic, at saka olive oil. Salt. Mga pagkain dito sa Lebanon, ganyan lang. Parang sinalad lang siya. Mainit pa rin. Linaga lang, nilagyan ng olive oil, garlic, dinikdikan ng garlic, tsaka salt, lemon. Okay na. Tapos, syempre, meron akong kape. Ayan. Kape ko pa ito kaninang umaga.
Yung dilaw ng manok, ayoko. Hindi ko kinakain. <laughs> Minsan naman gusto ko dilaw. Minsan ayoko. Thank you for watching. Bye.